Pagkakataon ito, alamin po natin ang uh, mga preparasyong inilatag po sa mga pantalan dahil labing limang araw na lamang po eksakto bago sumapit ang Pasko. Nasa kabilang linya po natin ang Philippine Ports Authority sa pamamagitan ng kanila pong tagapagsalita na si Binibining Eunice Samonte. Magandang tanghali po, uh, Miss Eunice. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three.
Magandang tanghali po, Sir Drew, at Merry Christmas. Tama po yan.
Uy, Merry Christmas din po.
Ilang araw na lang eh, Pasko na nga po.
Yes, at mahigit two weeks na lamang po, Ma'am Eunice. At uh, kamusta ho ba ang uh, preparasyon po ng P P A sa gitna nga po ng inaasahan po natin na pagdagsa ng uh, mga pasahero, mga mag-uuwian po, mga bakasyonista, ma'am?
Yes, Sir Drew, ang inaasahan nga po natin ngayong taon ay nasa four point five milyon na mga pasahero sa mga pantalan. So marami-rami po ito, no? Ang ine-expect natin ay magsisimula silang dumagsa pagdating ng December ah, fifteen hanggang January five po, no, sa kanilang pagbabalik.
Million. fifteen.
Meanwhile, ang ating pong preparasyon naman sa pantalan ay naglabas na po si P P A General Manager Jay Santiago ng ah, no leave policy para po sa mga ah, pasahero, ah, sa mga empleyado po, no, ng ah, pantalan natin. At ah, yun na rin po ang atin pong ah, twenty-seven, twenty-four seven na monitoring po sa ating pong mga C C T V at saka po sa mga malasakit help desk po natin.
So, uh, nationwide ito, four point five million. Mas mataas ba ito kumpara nung uh, last year, ma'am?
Tama po, ah, may pagtaas po tayong ah, nakikita base po sa ating forecast, but de, itong forecast ay maaring magbago gaya po nitong ah, undas. Ang atin pong forecast ay mas mataas dun sa last year, but then again, nagkaroon po ng mga bagyo, so hindi po natin naabot yung forecast natin na ganong karami.
Mm-mm.
Pero ito po, ah, tayo po ay nakaredy pa rin kung mas marami man o hindi man, at ah, ito po ay apektado pa rin ng mga nagdaang bagyo, yung travel po natin.
Mm-hmm. Opo, ma'am, ano hong mga changes, ano hong mga policy or kung meron pong mga rules na binago sa mga pantalan para po sa holiday season dahil ina-expect nga natin, yeah, mara-, well, marami talaga na bumabiyahe uh, come this uh, uh, Christmas uh, season.
Pagdating po sa rules ay templated naman na po yung ating pong ah, holiday season.
Alright.
Ano po, ah, meron po tayong mga gumaganang mga monitoring na ah, C C T V camera at saka po yung port police natin, mas pinag-igting natin yung seguridad, no? Ang ating pong ah, tinitingnan ngayon ay syempre po kung mayroon mang masamang panahon, no, na wag naman sana dahil dun po nagkakaroon ng mga kanselado saka mga stranded sa pantalan.
Yun lang. Mm.
Ito rin po ang ating ah, mga pantalan dyan po sa Negros ay minomonitor natin dahil po merong ah, epekto pa rin itong pagsabog, no, ng Bulkang Kanlaon.
Ay, mm, mm.
Ah, bagamat ah, tuloy-tuloy naman po at normal naman po ang operasyon doon sa mga pantalan na nabanggit. Mm.
Opo, ma'am, uh, na-address ho ba natin yung mga uh, kaso po ng overloading po sa mga barko?
Okay, pagdating po sa over, usually ang uh, in charge po dyan ay uh, P C G at saka po Marina.
Ah.
But then again, sa P P A po, uh, kami po uh, bago dumating or bago sumakay yung mga pasahero natin sa uh, barko at saka po sa kanilang pagdaong sa pantalan ay naka-assist po tayo doon.
Alright.
And uh, we're working uh, closely with P C G and Marina po.
Opo, ma'am. Ano ho ba yung mga bawal at pwede lang dalhin, bitbitin? Halimbawa, kung nanalo ako ng, ah, nanalo ako sa Christmas party, uwi ko sa <laughs> probinsya, nanalo ako sa raffle, hanggang ah, gaano kalaki o gaano kabigat yung pwedeng ah, dalhin at kung may additional na charges?
Yes, uh, Sir Drew, iuwi nyo na po, no? Napanalunan niyo po sa raffle.
<laughs>
Pero ito naman po, pagdating naman po sa travel sa barko, eh medyo maluwag naman po, no, compared sa mga plane.
Alright.
Although may mga shipping lines pa rin po na nagpapatupad, no, ng kanilang mga um, limit pagdating sa bagahe. May ilang shipping lines na walang limit po, merong ilan na may fifty kilos na limit. Pero ganun pa rin po ang mga bawal, syempre, yung mga flammable materials, bladed items, deadly weapons, saka po yung mga alcohol para hindi po makaabala sa ibang mga pasahero.
Yes. Mm-hmm. Opo, ma'am. Ah, sa ibang issue naman po, ah, lipat lamang ho tayo. Bukod ho doon sa ah, holiday season, ah, Christmas and uh, New Year hanggang ah, J- ah, January po. Ma'am, may nabasa ho ko ditong ah, report na plano po ng ah, P P A ah, from ah, G M Jay Santiago, nataasan po yung mga yung storage fees sa M I C T. Ano na pong update ho doon? Na-consult na ho ba yung mga stakeholders?
Yes, Sir Drew, ongoing po yan, no? Kasi uh, uh, to give info lang po, no? Ang nangyayari po kasi, merong mga container sa ating mga pantalan na nakatenga o yung tinatawag po na overstaying. And uh, according to P P A G M J Santiago, ay sumulat na po tayo sa Department of Agriculture at sa B O C para mas ma-expedite po yung paglabas ng mga containers na yan. So, ang atin po kasi nga proseso, meron po tayong free storage period na five days sa ating mga pantalan.
Mm-hmm.
But uh, dapat po mailabas na po nila yan within that uh, time frame period dahil uh, pag uh, beyond ten days na po at hindi pa rin sila nakaka-seek ng clearance mula sa B O C o sa customs, ay i-charge na po sila ng five thousand per day, no, per twenty foot container.
Five days. Per day.
Pero ang nangyayari po kasi mas, uh, mas uh, tawag dito, mas mura yung kanilang uh, five thousand per day, no, kumpara kung kukuha sila ng mga storage facility.
Mm. Mm.
Kaya yun po yung uh, balak ng P P A na taasan yung kanilang penalty para po agad din na uh, mailabas yung kanilang mga container sa pantalan.
Mm. Apa. Hang hanggang magkano kaya yun, ma'am?
Ayan po ay under consultation pa po, no, with the stakeholders, bagamat na nauna na po nabanggit ni G M J Santiago na balak nga pong taasan.
Okay. Mm. Pero ma'am, uh, marami pang nakatenga na mga container. Uh, gaano pa, may, meron ho kayong data uh, kung gaano pa karami po yung mga containers ho na nakatenga ho dyan?
As of November thirty, twenty twenty-four, we have seven hundred thirty-six container ng bigas po ang laman dito po sa ating mga pantalan, no?
Oh. Bigas.
Ito rin po yung sinubmit na natin sa Department of Agriculture at sa B O C.
Mm.
May letter na po ang P P A sa nasabing ahensya para po sila na po yung maglabas, no, sa ating mga pantalan because sa, sa P P A, we can only facilitate dahil tayo po yung sa pantalan. But then again, yung, ah, laman po nito, mga container, yung pag-check, yung clearance, still sa B O C po at saka po sa Department of Agriculture.
Mm. Ay, akala namin nailabas na yan. Eh, yan yung uh, tama, di ba? Uh, last, uh, last October ba yun? Or uh, November na dapat ay ilalabas na.
Oh.
Y- yan yun, di ba?
Ah, may mga nailabas na po since October, no?
Alright.
And then ongoing pa po yung iba, but then again, uh, of course, dahil nga Pasko, marami rin pong mga ano, no, container na paparating.
Opo.
And, uh, usually it's a business naman po, so talagang, uh, uh, nangyayari, marami talagang container sa mga pantalan.
Mm-mm.
So bagamat yung, uh, naipresko na rin po ni G M J last time no October ay, uh, na, nabawasan naman po yun.
Yes. Mm-mm. Kahit paano, nabawasan. Well, anyway. Opo. Apo, ma'am, baka meron ho kayong mga karagdagan pa mga panawagan, mga abiso po sa mga pasahero, sa mga uh, shipping uh, liners, sa mga uh, stakeholders.
Yes, sa, sa ano po, pagdating po sa container, mas magandang i-follow up siguro sa ano, Bureau of Customs, saka po sa Department of Agriculture dahil, ah, kami po sa Pantalan, we only facilitate.
Customs.
But then again, lagi naman po may letter na ang P P A sa atin po mga stakeholders din, ano, para hindi na po magsikip sa pantalan din, lalo na ngayong, ah, holiday season at magpapasko.
Ta-traffic pa yan. Mm-mm.
Pagdating naman po sa paalala sa mga pasahero natin, syempre, mas maganda po kung mag-book na sila ng mas maaga online dahil po ang ating mga, ah, pantalan kapag holiday talaga ay may mga pila dahil po sa pagbili ng mga ticket, no, sa ating mga shipping lines.
Mm-mm.
Pero mas maganda po kung online na para dire-diretso na sila sa passenger terminal building at meron naman po mag-a-assist sa, assist sa kanila sa pantalan dahil tayo po ay no day off and, ah, lahat po monitoring tayo and, ah, gumagana po ang ating mga help desk. At, ah, online din po tayo, so maaari po sila mag-message sa P P A Facebook page, that's, uh, Philippine Ports Authority, sakali man pong merong mga aberya o kaya ano pong, uh, kanilang concern sa kanilang biyahe.
Alright. Marami pong salamat, Miss Eunice Samonte, sa inyo pong oras.